Pananalig sa Diyos at pag-alis sa takot at pangamba ang naging sandigan ni Nanay Valentina Berdin para humaba ang kanyang buhay. Sa edad kasi na 88 years old, hindi makikitaan ng hina. Bagkus naging mas matalas pa ang kanyang pananaw sa isyu ng lipunan. Sa kabila ng mahinang pandinig at malabong paningin, nananatiling masigla ang kanyang katawan nang bumisita ang Radyo Bida sa kanilang bahay sa Maria Caridad, Arakan. At kung siya'y muling magkaroon ng pagkakataon na sasamang muli sa rally para manawagan at magpabatid sa apela sa pamahalaan ay hindi siya mag-aatubiling sumama. Hiling niya sa mga nagmamahalang bilihin ngayon na gumawa ng paraan ang pamahalaan na kumita at hindi magutom dahil ayaw nilang balikan ang dagok na dinaanan nila noon sanhi para nag-rally sila para humingi lang ng bigas. Nabatid na isa si Nanay Valentina sa nakulong noon dahil sa kasong direct assault upon person in authority. Matapos ang madugong rally, naimbitahan sa Senado para sa imbestigasyon. Si Nanay Valentina ay viral noon bilang beteranong lola na rallyista dahil kahit saan mang rally ay sumasama siya para isigaw ang karapatan ng bawat mamamayan.
Ang sa akun nga kinahanglan mag-rally, nga makakaun kami ka mayad. Amo ra ang akun kag makakuha kami ka kwarta nga mayad, nga makabakal man kami ka sud-an. Na amo lang ra akun.
Cherry May Exim Tapia, NDBC, Bida Balita.